Magandang tanghali mga ka-agri. Dito tayo sa baba ng office. So merong nagsisit up dito ng mga tent para bukas. Parang opening ng kadiwa dito sa baba ng building. So titingnan natin yung kanilang mga sinit up dito. So ito na yung sinit up nila na tent. Di pa tapos, nagpahinga sila kasi yung init. Sobrang init na naman ngayon. Hanggang doon ito sa dulo na to. Bukas yung delivery ng mga gulay galing Quezon Province. Ayan pa kanilang mga materialis. Di pa tapos yung mga tent tsaka upuan, di pa na sit up.
Wala na. Doon yata sa kanto sa labas ilalagay.
Ito yung mga nagsisit up. Mamahinga lang at sobrang init daw. O, ayan, baka gusto niyo mag-shout out.
Shoutout po sa ano, saan darating yung mga salita.
<laughs>
<laughs> Bili na po kayo bukas, guys.
O, ayan, galing pa Quezon City itong mga ito.
Yan.
Ayan yung mga sisit up nila.
Go local, support local.
Ayan, ito na yung nakareading bigas para bukas. Ayan o. Hindi ko alam kung ilang sako itong nandito. Bukas natin nalalaman din kung ilang kilo ang ibibigay sa bawat tao na bibili. Ano, dami to. Meron nakapagsabi, Vietnam rice daw ito. Okay, bukas ulit magbibideo tayo sa mga darating na gulay tsaka mga i-display dyan bukas. Ayan, good morning mga ka-agri. Ito na yung sa Kadiwa. Nag-umpisa na silang magtimbang ng tig 5-5 kilo sa mga nakasakong bigas. Ayan. Mamaya bibili tayo. Ayan mga boss, mag-shoutout muna kayo.
Hello po, shoutout po sa mga bibili at gusto bumili. Bumili na po kayo.
<laughs>
Hindi may naghanap po.
Ano ito? Tuloy-tuloy. Huwebes, Biyernes,
Hanggang bukas na yan, Sabado.
Biyernes, Sabado.
Opo, hanggang Sabado. Yes po.
Okay. Biyernes, Sabado sila dito. Dito tayo sa mga gulay. So, andito na sa labas yung mga may plastic na bigas. Ayan. Andito na rin yung mga gulay. Mga nakarisping gulay. Ayan.
Ano, 65. Mais! Mais, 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 mais. Walang nakalagay ng mais dito ah. Mais, boy.
Ayan, mga gulay. Preskong gulay galing Quezon. Ay, may mani pa. Ayan, boss. Shout out. <laughs>
Meron dito?
Ayan, mamaya bibili tayo dito. May bigas. May gulay at saka prutas. Ayan. Ang dami nilang stock dito. Ayan. Meron pa sila doon sa gilid. Ayan. Hanggang bukas ito. Ayan sila. So, silipin natin dito sa gilid. At meron pa silang mga display dito sa gilid. Ayan o. Meron pa sila dito. Wala pang tao. Mga naka-display pa. Hindi pa na-display na ano lang. Nilagay lang muna dito. Ayan. Ito yung sa Kadiwa. Dito sa Las Piñas. Ngayon lang ito ano, binuksan. Ang daming mga prutas tsaka gulay. Oh. Ayan. Bibili tayong bigas mamaya. Ito yung bigas nila. Ayan.
Pares na ito doon?
Oh, parehas lang yan doon. Ayan. Magkano, sir, ang kilo? 29?
29 po.
Oh, 29 ang kilo. Ayan.
Huli ka ba?
Ayan.
Oh, tilapia ko. Ano tilapia yun?
May isda rin pala dito. Ayan.
Bibili rin tayo muna ng 5 kilo dito sa bigas na to. Subukan natin kung ito ay masarap. So, bili tayo ng 5 kilo muna. Magkano ang isa nitong itlog? Per 3 ato. Pero yung isa, hindi nagbibinta no. Per 3, per 3 oh. And may ito melon, kamote, mais, mani, pepper. Ayun, dami si klase. Tsaka meron pa palang isda dito, may tilapia. Dumadami na yung ano, bumibili. Preskong gulay at prutas dito sa Kadiwa. Ay mga boss, baka gusto niyo mag-shoutout dyan, oh. Mag-shoutout na kayo. Ayaw mag-shoutout. <laughs> Ay mga kaagri, bababa tayo ulit at bibili tayo ng sibuyas, bawang at saka luya. At saka mamaya meron daw ano, soft opening itong Kadiwa na ito. Pupunta yung mga bigatin para i-open yung Kadiwa rito. Ayun, marami ng tao na punta para bumili. Marami na sila, marami na. So, yung mga price list nila nandyan. Ano, ay nabili natin, kamote, bawang, sibuyas, at saka luya. Ayan. Kabayaran natin dito is 277.
Ayan, mga daming stock.
Diyan lang kasi sa kabila, sir, kaya mamili na ng mamili.
<laughs>
Mahal? Ay.
Ayan, dumadami na yung naghahanap ng bigas kasi mura lang yung bigas. 29 lang yung kilo. So, ayan. Marami na silang nabili ng bigas. Lalo na pagka nalaman ng mga taga rito malapit. Sigurado yun, dudumugin na.
Yun yung kanila mami na ano. Sir Jason, ito sa ano, Las Piñas.
Bukas. Ito ma'am, mura. Yung aming medium pumapalak lang ay 6 pesos.